Kabalaba mo na ang DILG at Dunay Barangay Officials Profiling System o BIPOPS? Tara! Ato ng hisgutan din hilang sa Hashtag Numero from Reports to Results, Monitoring Regions and By the Numbers. Sumala sa RA No. 6975, gimanduan ang DILG nga magbintinar o mag-update sa master list sa mga opisyal sa barangay. Tungod ni Ini, gidevelop ang BOPS at madigitalize ang profile sa mga barangay official. Ang tanang barangay officials kinahanglan lamang mag-fill up sa Barangay Official Information Sheet or BOIS ug isumite kini sa DILG aron ma-encode ug ma, o ma sa official nga database. Ang tanang informasyon nga makolekta ka pinaagi sa BOPS sakop protektado sa Data Privacy Act of 2012 or RA 10173 ug paggamiton lamang alang sa official nga katuyuan sa DILG. Ug ma kini sila ang profile sa system. As of August 2025, adunay 99.8% ka professional code alang sa mga elected o appointed barangay officials sa 2022 barangay sa Region 10. Dili pa apil ang uban functionaries sa barangay. Ug ka lang atong updates hatod kanato sa hashtag numero 10 from reports to results monitoring Region 10 by the numbers.